Mga kagalawan, sa maganda at mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat at nasan man po kayong bahagi ng mundo, hangad ko po sa oras na mapapanood nyo itong ating video, kayo po ay nasa maganda at mahusay pong kalagayan. Halipot samahan nyo ulit ako dito na naman po sa aking ginagawa. Tayo po ay magpapalit po ng bumbilya o brake light po, ano? Stop light at brake light ng atin pong sasakyan. At kung atin nga pong mapapansin, kinakalawang po ang ating bulb socket. Alam nyo po ba na base po sa aking eksperyensya, ano, dito nga po sa pag-maintain ng mga lumang sasakyan, ang kalawang po, o kung tama ako ay corrosion ito kung tawagin sa English, ay isa po o isa pong dahilan at salarin ng pagkapundi po ng ating ilaw. Dahil ang kalawang po ay nagko-cause po yan o nagke-create po yan, ano, o nakaka-interrupt po sa tamang grounding po ng ating stoplight po at brake light. Kasi po gumagamit po tayo dito ng double contact po na bulb, ano. Yung positive po na linya o yung supply po para mapailaw ang ating mga bumbilya ay ayan po nakawire po sa baba natin, dalawa po yan. Yan nga pong dalawang green na linya kasi po yung black ay ground po yan. At yan nga po ay naka-attach dyan sa pinakagilid o pinaka-wall po na area ng atin pong socket. Kaya ay atin pong kinukuskos, nililinis po natin yung kalawang para magkaroon po ulit ng magandang contact yung gilid po ng ating bumbilya at itong gilid nga po panloob ng ating socket po mga kagalawan. Na-experience nga po namin dyan sa mga lumang truck, ano? Kapag ka talagang kalawang na kalawang na, para po magkaroon po ng maayos na grounding, dinudukot po namin yan ng electrical wire. Tinatali po namin direkta gilid po na porsyon nitong ating bumbilya at direkta po namin binabody ground sa atin pong sasakyan. Yun po ay mga pang budget meal o pantawid po na diskarte. Pero kapag sakali po talaga ang mga ganito pong klase ng atin pong socket, pwede naman po natin itong putulin at palitan. Napakarami pong binebenta mga kagalawan. So yun na muna siguro sa araw na ito. At muli nga po, hangad ko, sana po ay gabayan kayo palagi ng Maykapal. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay. At hanggang sa susunod po nating mga video, paalam.